Mga kapugad, welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano magbilog ng bakal na 12 mm gamit ang rim ng tricycle. So kung interesado ka sa video na to, panoorin mo simula hanggang sa dulo kung paano ito bilogin. Gagawin natin bilog na bilog itong 12 mm na bakal. Itong bakal na 12 mm na to ay ating gagamitin sa kalan blower na pangkahoy at panguling mga kapugad. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kapugad, mag-subscribe ka na para ma-notify ka sa aking mga video in-upload. Tara mga kapugad, magsimula na tayo. Putulin natin ang rim mga kapugad. Pagkatapos, puputol tayo ng bakal para idikit sa ibabaw ng rim. Ito magsisilbing pinaka-guide kapag binaluktot natin ang bakal. Diyan ipapasok ang bakal. Wiweldingin natin yan mga kapugad. Siguraduhin ninyong dikit na dikit or welding na welding yung bakal na nilagay sa ibabaw ng rim. Dahil kapag mahina ang pagkaka-welding ay ito'y matatanggal. Dito ko ikinabit sa aming bomba ang nasabing rim dahil matibay ang tubo nito at nakasemento na to. Magpuputol na ako ng bakal na 12 mm para ating subukan kung talagang mabibilog ang nasabing bakal. Subukan na nating ipasok ang 12 mm na bakal at ating bibilogin na. Ayan. Dahan-dahan lang ang pagbaluktot ng bakal. Utay-utay lang. Huwag nating bibiglain ang pagbaluktot ng bakal. Dahan-dahan lang mga kapugad, hanggang sa ating ito'y mabilog.
Napakaluwan magbilog mga kapugad kapag mayroong ganitong gamit. Rim lang ang katapat sa pagbilog. Ayan, medyo bilog na. Baliktarin natin. Utay-utay uli ang pagbilog hanggang sa ito'y bumilog mga kapugad. Konting tiis pat bilog na. Ayan na. Kaunti pa. Pagkatapos, hindi pa rin siya masyadong bilog. Meron akong ladder dito. Dito ko pupukpukin para mabilog ng todo. Konting pukpok pa, mabibilog ka rin. Pukpok pa, pukpok. Ayan, ayan na. Bilog na siya mga kapugad. Bilog na po. So ngayon ating i-weldingin ang magkabilang dulo ng nasabing bakal. So mga kapugad, ayan na, bilog na sila. Ito ay aking gagamitin sa kalandi blower. Ayan na. Hindi ko na pinakita kung paano ko winelding. Lang kasimple mga kapugad ang pagbilog ng 12 mm na bakal. Magagamit niyo ito sa paggawa ng kalandi blower. Napakaganda ng pagkakabilog. Kayang-kaya niyo yan mga kapugad. Sundan niyo lang kung paano ko ginawa at makakagawa kayo ng bakal na bilog na bilog. Ito po yung kalandi blower na aking i-deliver sa may-ari. Ayan, ginagamit na nila. Napakalingas. Kita ninyo, ang laki ng nakasalang. So mga kapugad, kung gusto ninyong bumili ng aking kalandi blower, PM lang ninyo ako at kayo aking papadalhan ng kalandi blower, pangkahoy at panguling. Salamat po.